Nga po mga ma'am, hindi kumakain si Peter ng aming order na pancit. Kaya naman, siya ay nabubukod tangi sa Jollibee. Jollibee siya kakain. Yan. Sa Jollibee pala kami mag-order.
Magkano ba yan?
Dito sa Jollibee. Halika na dito sa Jollibee. Yan.
Dito muna para kang kita.
Jollibee si Peter. Ganun tumatotal yan. Hindi ka magpalamig ka dito.
Ano ba in-order niyo dyan? Magkano?
Halika dito kay masarap.
Priority ni Senior.
Senyor? Senyor? Di pa ako senyor eh. <laughs> Senyor, ikaw na senyor. Pila ka na senyor. Dali. Dito ka na senyor ka na eh. Ay, wala ka palang kahit IID. <laughs> Doon tayo sa kabila. Dito kayo po. Oh, dito kayo po. Dito kayo po. Chicken.
95?
95.
Hindi ah, kanin.
Ayaw nga, kanin ngayon.
Ah, 95.
C1. Oo. Dagdagan mo kasi bibi add pineapple juice ako.
Pambayad ko pa doon.
Ayaw mo? <laughs>
Oy, doon.
Yan. Pambili pagkain ni Peter. Yan. Pineapple. Ito na, mga ma'am, ang pagkain ni Peter. Ang Jollibee ni Peter. Yan, open na niya, kakain na siya. Jollibee siya, mga ma'am. Yan, so favorite mo ba yung chicken?
Yes.
Yeah, that's your favorite. Okay, yan. So, thank you mga ma'am. Thank you for watching.